Palihim na vinideohan ang lasing na kainuman at ginawa pang content sa social media, alamin sa N B I. Nako, bawal ito!
Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa N B I. Nako, bawal ito!
Palihim na binidyuhan ang lasing na kainuman at ginawa pang content sa social media? Nako, bawal ito. Tila likas na sa mga Pinoy ang magkaroon ng inuman session kahit walang okasyon. Ngunit paano kung binidyuhan mo ang kasama mong lasing na, in-upload mo pa sa social media? Ang ending, napahiya siya. Nako, alam mo bang labag sa batas yan? Base sa Data Privacy Act of two thousand twelve, maituturing na isang krimen ang unauthorized processing of personal sensitive information, lalo na kung walang consent o hindi nagbigay ng pahintulot ang taong nasa video na in-upload. Dagdag pa ng National Privacy Commission na dapat pa ring respetuhin ang data privacy ng isang tao kahit na siya ay nasa pampublikong lugar. Ayon sa batas, ang sinumang masangkot sa ganitong aktibidad ay maaaring mabilanggo ng hanggang tatlong taon at magmulta ng hanggang dalawang milyong piso. Kaya naman repa, huwag mag-take advantage sa iba. Lasing na nga, pagtitripan mo pa. Inuman lang! Drink responsibly para hindi ka masabihan ng, nako, bawal ito.